Sa video ngayon, nagdadala kami ng kapan na panabik na balita para sa aming mga senior citizen. Isang pagbabago sa pananalapi na update na maaaring maglagay ng mas maraming pera sa iyong bulsa. Pinag-uusapan natin ang pinagsamang benepisyo ng PH 3,000 bonus at Universal Social Pensyon na maaaring tumaas ang iyong mga pagbabayad sa SSS sa PP 10,000. Manatiling nakatutok habang sinisira namin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa makabuluhang pag-unlad na ito. Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang button na mag-subscribe at iing ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita at update tungkol sa mga benepisyo ng gobyerno at mga usaping pinansyal na mahalaga. Sa ngayon, mayroon tayong hindi kapanipaniwalang balita para sa ating mga senior citizen at kanilang mga pamilya. Ang gobyerno ay kamakailan ay nag-anunsyo ng isang komprehensibong pakete ng mga benepisyo na maaaring makabuluhang mapabuti ang sitwasyon sa pananalapi ng ating mga matatandang populasyon. Susuriin namin ng malalim ang mga detalye kung paano makakatanggap ang mga kwalipikadong senior ng hanggang 10,000 sa pinagsamang benepisyo. Kasama ang bagong naaprubahang PH000 na bonus at ang Universal Social Pension. Magsimula tayo sa pamamagitan ng pagtugon sa pinakamabigat na tanong sa isipan ng lahat. Sino ang eksaktong kwalipikado para sa mga benepisyong ito? Ang Social Security System SSS ay nagtatag ng malinaw na mga alituntunin upang matiyak na ang mga tulong pinansyal na ito ay makakarating sa mga higit na nangangailangan nito, kabilang sa mga pangunahing benepisyaro ang mga senior citizen na may edad 6 na pataas na naging regular na miyembro ng SSS at nakagawa ng mga kinakailangang kontribusyon sa panahon ng kanilang mga taon ng trabaho. Ang 3,000 pisong bonus na bahagi ng package na ito ay dumating bilang isang malugod na kaluwagan para sa maraming mga nakatatanda na harap sa pagtaas ng mga gastos sa pamumuhay. Ang karagdagang halagang ito ay isang beses na benepisyo na inaprubahan ng gobyerno para magbigay ng agarang suportang pinansyal sa ating mga matatandang populasyon. Mahalagang tandaan na ang bonus na ito ay hiwalay sa regular na pensyon ng SSS na natatanggap ng mga benepisyaro buwan-buwan. Sa pagsasalita tungkol sa Universal Social Pension, ito ay isang groundbreaking program na naglalayong magbigay ng komprehensibong proteksyon sa lipunan para sa ating mga senior citizen. Ang pension scheme na ito ay idinisenyo upang matiyak na walang matandang Pilipino ang mabubuhay sa ilalim ng linya ng kahirapan.
Ang pagpapatupad ng programang ito ay sumasalamin sa pangako ng gobyerno sa pagsuporta sa ating mga senior citizen at pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Ngayon, paghiwalayin natin kung paano pinagsama-sama ang mga benepisyong ito upang posibleng umabot sa 10,000 kasama sa kalkulasyon ng iyong regular na pensyon sa SSS na nag-iiba depende sa kasaysayan ng iyong kontribusyon, ang bagong PH na bonus at ang halaga ng Universal Social Pension. Magkasama ang mga bahaging ito ay lumikha ng isang mas malaking sistema ng suportang pinansyal para sa ating mga matatandang mamamayan. Para sa mga nag-iisip tungkol sa schedule ng pamamahagi, inihayag ng S na ang mga pagbabayad na ito ay ilalabas ngayong linggo. Pinahusay ng organisasyon ang mga proseso nito upang matiyak ang maayos at napapanahong disbursement ng mga pondo. Maaaring asahan ng mga benepisyaryo na matanggap ang kanilang mga pagbabayad sa pamamagitan ng kanilang mga rehistradong bank account o mga channel ng pagbabayad na inaprubahan ng SSS. Napakahalagang maunawaan na ang SS ay nagpatupad ng isang sistematikong schedule ng pagpapalabas upang pamahalaan ang pamamahagi ng mahusay. Maaaring matanggap ng iba't ibang grupo ng mga benepisyaryo ang kanilang mga pagbabayad sa iba't ibang araw sa loob ng linggo. Ang staggered release na ito ay nakakatulong na maiwasan ang system overload at tinitiyak na natatanggap ng lahat ang kanilang mga benepisyo ng walang mga technical na issue. Para sa mga hindi pa nakakapagrehistro ng kanilang mga bank account sa SSS, ngayon na ang perpektong oras para gawin nito. Lubos na hinihikayat ng organisasyon ang electronic disbursement ng mga pondo dahil ito ay mas ligtas, mas mahusay at tumutulong sa mga benepisyaryo na mas mabilis na matanggap ang kanilang pera. Maaari mong bisitahin ang iyong pinakamalapit na sangay ng SS o gamitin ang kanilang online portal upang i-update ang iyong impormasyon sa pagbabayad. Ang proseso ng aplikasyon para sa mga benepisyong ito ay idinisenyo upang maging diretso hangga't maaari. Gayunpaman, mahalagang tiyakin na maayos ang lahat ng iyong mga dokumento. Karaniwang kasama sa mga kinakailangang dokumento ang valid government-issued ID, patunay ng membership sa SSS at iba pang supporting paper na maaaring hilingin ang tanggapan ng SSS.
Isa sa pinakamahalagang aspeto ng pag-unlad na ito ay kung paano nito tinutugunan ng matagal ng alalahanin tungkol sa kasapatan ng mga benepisyo ng pensyon. Iyon, kinikilala ng gobyerno na sa pagtaas ng halaga ng pamumuhay ang mga senior citizen ay nangangailangan ng mas malaking suportang pinansyal upang mapanatili ang isang desenteng kalidad ng buhay. Ang pinagsamang pakete ng benepisyo na ito ay isang hakbang tungo sa pagtiyak na matutugunan ng ating mga matatandang populasyon ang kanilang mga pangunahing pangangailangan at mapangasiwaan ang mga gastusin sa emergency. Maglaan tayo ng ilang sandali upang talakayin ang kahalagahan ng financial literacy sa mga senior citizen. Bagamat ang mga benepisyong ito ay nagbibigay ng mahalagang suporta, mahalagang pamahalaan ng mga pundong ito ng matalino. Hinihikayat namin ang mga benepisyaryo na lumikha ng plano sa budget na tumutulong sa kanila na i-maximize ang halaga ng kanilang mga pagbabayad sa pensyon at bonus. Isaalang-alang ang paglalaan ng mga bahagi para sa mahahalagang gastusin, mga pangangailangan sa pangangalagang pangkalusugan, at kung maaari kahit isang maliit na pundong pang-emergency. Para sa mga miyembro ng pamilya na sumusuporta sa mga senior citizen, ito ay isang magandang pagkakataon upang matulungan ang iyong mga matatandang kamag-anak na maunawaan at ma-access ang mga benepisyong ito. Maraming nakatatanda ang maaaring makatulong sa proseso ng dokumentasyon o pag-set up ng kanilang mga bank account para sa mga electronic transfer. Ang iyong suporta sa mga lugar na ito ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa pagtiyak na matatanggap nila kaagad ang kanilang mga benepisyo. Pinahusay din ng SSS ang mga channel ng serbisyo sa customer nito upang mahawakan ang mga katanungan na may kaugnayan sa mga benepisyong ito. Maaaring makipag-ugnayan ang mga benepisyaryo sa iba't ibang platform kabilang ang kanilang hotline, mga social media channel at mga lokal na tanggapan ng SSS. Ang mga kinatawan ay handang tumulong sa mga tanong tungkol sa pagiging kwalipikado, mga kinakailangan sa dokumentasyon at mga schedule ng pagbabayad. Kapansin-pansin na ang pakete ng benepisyong ito ay bahagi ng isang mas malawak na inisyatiba ng pamahalaan upang mapabuti ang panlipunang proteksyon para sa mga mahihinang sektor ng lipunan. Ang kombinasyon ng regular na pensyon, bonus, at universal social pension ay nagpapakita ng isang mas komprehensibong diskarte sa pagtugon sa mga pangangailangang pinansyal ng ating mga senior citizen.
Para sa mga maaaring papalapit na sa edad ng pagreretiro, ang pag-unlad na ito ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng pagpapanatili ng aktibong pagiging miyembro ng SSS at paggawa ng mga regular na kontribusyon. Ang mga benepisyong natatanggap mo sa panahon ng pagreretiro ay higit na naiimpluwensyahan ang iyong kasaysayang kontribusyon. Kaya mahalagang manatiling pare-pareho sa iyong mga pagbabayad sa panahon ng iyong mga taon ng pagtatrabaho. Ang pagpapatupad ng mga pinahusay na benepisyong ito ay nagpapakita rin ng pangangailangan para sa wastong pagpaplano sa pananalapi sa buong karera ng isang tao. Bagamat ang pensyon at mga benepisyo ng gobyerno ay nagbibigay ng mahalagang suporta, dapat na mainam na dagdagan ang mga ito ng mga personal na ipon at pamumuhunan upang matiyak ang komportableng pagreretiro. Naintindihan namin na maaaring may mga alalahanin ang ilang manonood tungkol sa pagpapatuloy ng mga programang ito sa benepisyo. Makatitiyak na ang pamahalaan ay nagsagawa ng masusing pagsusuri sa pananalapi upang matiyak na ang mga pangakong ito ay maaaring mapanatili sa mahabang panahon. Patuloy na pinamamahalaan ng SSS ang mga pondo nito ng responsable upang magarantiya ang katatagan ng mga programang pensyon nito para sa mga benepisyaryo na maaaring nakakaranas ng mga pagkaantala o issue sa kanilang mga pagbabayad. Huwag mag-atubiling mag-follow up sa iyong lokal na tanggapan ng SSS. Panatilihin ang mga talaan ng iyong mga komunikasyon at anumang ibinigay na reference number. Ang SSS ay may mga pamamaraan sa lugar upang matugunan ang mga alalahanin at malutas kaagad ang mga isyu na may kaugnayan sa pagbabayad. Mahalaga rin na maging mapagbantay laban sa mga potensyal na scam o mapanlinang na pamamaraan na maaaring lumabas sa mga panahon ng pagbabayad ng benepisyo. Tandaan na ang mga lehitimong komunikasyon sa SSS ay hindi kailanman hihingi ng sensitibong personal na impormasyon sa pamamagitan ng hindi opisyal na mga channel. Palaging i-verify ang impormasyon sa pamamagitan ng mga opisyal na platform ng SSS at maging maingat sa mga hindi hinihingalok o tulong. Ang epekto ng mga pinahusay na benepisyong ito ay higit pa sa mga individual na benepisyaryo. Kapag ang ating mga senior citizen ay may mas magandang suportang pinansyal, ito ay positibong nakakaapekto sa buong pamilya at komunidad. Binabawasan nito ang pinansyal na pasanin sa mga nagtatrabahong miyembro ng pamilya at pinapayagan ng mga nakatatanda na mapanatili ang kanilang dignidad at kalayaan. Sa hinaharap, ang gobyerno ay patuloy na nagsasaliksik ng mga paraan upang mapabuti at palawakin ang mga programa sa proteksyong panlipunan para sa mga senior citizen.
Ang mga kasalukuyang benepisyong ito ay kumakatawan sa makabuluhang pag-unlad, ngunit may patuloy na pangako na pahusayin pa ang mga sistema ng suporta para sa ating matatandang populasyon. Para sa mga maaaring tumulong sa mga matatandang kamag-anak na i-navigate ang mga benepisyong ito, inirerekomenda naming panatilihin ang mga detalyadong talaan ng lahat ng mga transaksyon at komunikasyon sa SSS. Maaaring makatulong ang dokumentasyong ito kung may anumang tanong o isyu na lumitaw tungkol sa mga pagbabayad. Ang SSS ay nakabuo din ng mga material na pang-edukasyon at mga gabay upang matulungan ang mga benepisaryo na mas maunawaan ang kanilang mga benepisyo. Ang mga mapagkukunang ito ay makukuha sa pamamagitan ng kanilang website at mga lokal na tanggapan. Hinihikayat namin ang lahat na samantalahin ang mga material na ito upang mapakinabangan ang halaga ng kanilang mga benepisyo. Tandaan na ang manatiling kaalaman tungkol sa iyong mga benepisyo at karapatan bilang isang senior citizen ay mahalaga. Panatilihing updated ang iyong sarili sa mga anunsyo mula sa SSS at iba pang ahensya ng gobyerno. Ang pagsunod sa mga opisyal na social media account at regular na pagsuri sa website ng SSS ay makakatulong sa iyong manatiling may kaalaman tungkol sa mga bagong pag-unlad at pagkakataon. Bago tayo magtapos, balikan natin ang mga pangunahing punto. Ang mga kwalipikadong nakatatanda ay maaaring makatanggap ng hanggang 10,000 sa pamamagitan ng kombinasyon ng kanilang regular na SSS pension, ang 3,000 na bonus at ang Universal Social Pension. Ang mga pagbabayad ay inilalabas ngayong linggo at dapat tiyakin ng mga benepisyaryo na ang kanilang impormasyon sa bangko ay na-update sa SSS para sa maayos na pagproseso ng transaksyon. Uma kami na ang impormasyong ito ay naging kapaki-pakinabang at komprehensibo. Kung nakakita ka ng halaga sa video na ito, mangyaring huwag kalimutang i-like, ibahagi at mag-subscribe sa aming channel. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming tao na maaaring makinabang mula sa mahalagang impormasyong ito. Pindutin ang notification bell na yon upang manatiling updated sa aming mga pinakabagong video tungkol sa mga benepisyo ng gobyerno, mga tips sa pananalapi at iba pang mahahalagang balita para sa mga senior citizen. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa aming susunod na video. Manatiling ligtas at alam lahat. Huwag kalimang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga update sa mga benepisyo ng gobyerno, balita sa pensyon at mga tips sa pananalapi.
Pindutin ang notification bell para hindi makaligtaan ang aming mga pinakabagong upload. Ibahagi ang video na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan na maaaring makinabang sa impormasyong ito. Iwanan ang iyong mga tanong at komento sa ibaba at gagawin namin ang aming makakaya upang matugunan ang mga ito sa aming mga susunod na video. Salamat sa panonood.